Mga ka-sports, delikado raw ang Gilas Pilipinas sa nalalapit na FIBA World Cup qualifiers laban sa Guam. At ang dahilan, posibleng hindi makalaro si Justin Brownlee. Grabe kung totoo to, malaking dagok ito para sa pambansang koponan natin. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matapos magbigay ng consistent performance sa Gilas noong Asian Games at Olympic qualifiers, si Justin Brownlee ay naging puso at kaluluwa ng koponan. Pero nitong mga nakaraang linggo, lumabas ang balitang hindi pa siya 100% recover mula sa kanyang iniindang kondisyon. Matapos sumailalim sa medical procedure at makaranas ng komplikasyon sa kanyang kalusugan, kabilang na ang pneumonia na nakaapekto sa kanyang stamina at overall conditioning. Bukod pa rito, hindi pa tapos ang ilang clearance requirements para sa kanyang eligibility sa FIBA window. Ibig sabihin, kahit gustuhin ni Coach Tim Cone na isama siya, kailangan munang makompleto ang mga dokumento at health clearance ni JB bago siya opisyal na makalaro. Alam naman nating lahat si Brownlee ang sandigan ng Gilas sa mga crucial na laro. Noong Asian Games, siya ang nagbuhat sa ating papunta sa gintong medalya. Laban sa mga powerhouse teams, siya ang clutch shooter, leader at emotional anchor ng team. Kung wala siya kontra Guam, malaking kawalan ito. Wala kang player na kasing versatile, marunong magdala ng bola, marunong pumasa, may 3-point range at kayang umatake sa loob kahit may dalawa.